Nandito tayo ngayon. Uh, yung
Ayan po mga tol, no? Nandito na po kami para malap, uh, malapit na po kami makarating sa aming bahay mga tol.
uh, kami sa dito. So, andito na po kami ngayon dito sa bahay ng ito mga tol.
Uh, hindi lang po kami nakapag, nakapag uh, video sa ano, no, sa hinuhunungan namin ng ano ng aming motor po.
Pinagawa po namin ng uh, hindi kami video kasi mahirap kaya kami lakbay.
Baka masundan po kami mga tol.
Hindi kami lakbay mga tol. Kaya doon sa ano, doon sa pinanggalingan namin. Kasi actually mga tol, uh, simula sa kalsada hanggang dito nasa mga uh, isa't kalahating oras ano ang uh, paglakbay pag
May aso na tumatahol mga tol.
kalahating oras sa paglakbay.
Kasama ko po si, ano, si Edwin mga tol.
Uh, ano mga tol, kasi itong daan na ito mga tol, ito. Ma, ano, mapasok ito ng motor kung hindi umuulan, pero pag umuulan mga tol, hindi ito mapasok mga tol kasi uh, napakalagkit ng ano, ng lupa.
Yan po yung dinadaanan namin. Medyo umuulan po ngayon mga tol, pero pasensya na po.
Ng lupa pero uh, malas na ito mga tol is umuulan. Doon banda mga tol, doon ang bahay ng papa mga tol. Sana mga tol, okay talaga. Pero ang ito mga tol, kasi
Ah, doon yung ano, yung daa, banda yung bahay namin. Diyan, luyo sa may mga kakahuyan.
ang sabaw.
Nandun po yung bahay namin mga tol.
Gabi mga tol, doon kami matulog sa ano, uh, kaibigan ng papa, si Elektra. Uh, hindi lang namin sinasabi na may nangyari ang kami para hindi sila mataranta.
Yan siya mga tol. Ah.
Kaya hindi rin kami nag-video para hindi sila madamay mga tol. Uh, subukan namin puntahan yung bahay ng mga tol.
Sa ngayon po mga tol, um, parang umuulan na, pero malapit na po kami sa bahay namin mga tol.
Sana mga tol, pakishare mo sana mga tol may mga masama sa mga tol.
Kaya sa lahat ng mga solid supporters ko po, sa mga silent supporters ko po, ipag-pray nyo po kami ngayon na walang masamang mangyari, no.
Extra. Kaya mga tol, uh, pakishare na lang para mag-viral mga tol. Uh, siya yung uh, tumutulong sa aming channel.
Walang masamang mangyari sa aming dalawang ni Edwin, no.
Kay Elektra, Elektra Adventure, at siya sa
Kaya
Adventure mga tol. Saka kaya uh, hindi mga tol.
uh, patuloy po kami ngayon mga tol sa
Pasensya na mga tol, ngayon lang kami nakapag-video kasi mahirap dito ang ano, ang signal.
pag-rescue sa papa ko mga tol.
Napakahirap talaga na minsan may mga ano, may mga area dito na walang signal ba.
Kasi yung misyon namin na makapunta kami dito sa ano, sa bundok.
Kaya hindi kami nakapag-video mga tol.
Yung bahay namin mga tol dito sa bundok, ah,
Pasensya na talaga mga tol kasi napakahirap ng signal dito.
sa ano, sa may Visayas po.
Uh,
Ayan mga tol, patuloy po kami ngayon mga tol, no? Parang may ano dyan. Yung bahay, bahay namin po, nandyan na po sa may bandang unahan mga tol. Yung may asong tumatahol kanina mga tol. Diyan po yung ano. Kasi dito sa amin mga tol, sa bundok mga tol is ah, ano, ah, kaunti lang pong mga kapitbahay dito mga tol. Sa ngayon po is ano, patuloy po ako ngayon sa aming misyon na makita ko yung papa ko mga tol. Ah, nag-ano lang po ako dito mga tol, nagmamasid-masid bago ako lumusob mga tol. Mga tol, patuloy po ako ngayon mga tol. Ito po yung mga ano namin dito mga tol. May maraming lubi po dito sa amin. Siguro mga tatlo lang sila dito mga tol. Tatlo lang sila mga ano dito, mga kapitbahay, pero yung isa mga tol walang ano, walang tao. Walang tao mga tol. Ah, sa ngayon po dito mga tol, nagmamasid-masid lang po ako. Hindi pa ako basta ah, basta-basta ang pumasok doon sa ano, sa bahay namin. Baka may marami makakita sa sa akin, no.
Ito pong dinadaanan namin po. Sobrang hirap po dito sa ano mga tol, sa bundok. So parang ilang oras na kaming naglalakad dito mga tol. Ayan po yung dito mga tol. Oh. Yung bahay namin mga tol is maraming ano dito, mga lubi. Tinawag pa ako ni Edwin mga tol. Ano kaya niyang nakita dito?
Dito, dito. Halika rito. Papasok tayo, hindi.
Maya na. Baka ano pang makita mo. Kita nila dyan. Masid-masid muna tayo.
Dito mga tol, dito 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 dito. Ganun sa baba ng bahay ng sa baba. Dito.
May gumagalaw dyan mga tol. Oh. Pero iwan ko kung ano yan. Ito.
Kamu pasok agad ha. Sige tayo. Mahirap tong mission na to. Tayo lang dalawa dito. Kailangan tagumpay tayo ngayon sa ating gagawin. Ubayan tayo ng Panginoon mga tol. Saka hindi natin ano, hindi tayo makatawag dito ng tulong ng mga hunter kasi sobrang layo. So ito mga tol, ah, tinutulungan ko lang po si idol natin Elektra. Ah, hindi kami nagbibideo kagabi mga tol kasi malayo pa sa bahay nila. Doon kami nakikitulog sa bahay ng kaibigan ng papa niya, pero hindi namin sinabi ang nangyari dito kasi mahirap na magka, ano, magkabulabog-bulabog, magkagulo-gulo.
Kaya sinabi lang namin na pupunta kami dito. Pero sa totoo pala yan, uh, sana ma-rescue namin yung papa ni Elektra mga tol. Kasi magtatlong araw na siguro ito na dinakip, apat na araw. Pero kanina lang mga tol, oh, rinig ko yun, may mga lumagutok, mga, oh, may mga paputok, mga lagubo ba, kanang murag gibukbok ba, mga kuan. Sana mga tol, hindi yun ang papa o ano kaya nandyan dyan. Pero huwag kayong mag-alala mga tol, hindi talaga kami papasok agad-agad. Magmasid muna kami. Hindi, uh, nasa malayo-layo pa man ng konti, kung nasa malapit. Kaya, tsaka yung motor namin mga tol, hindi namin uh, dinala dito kasi yung daan dito masyadong maputik, lalo na umuulan. Uh, mahirap. Ta- baka kung magkabulabog-bulabog dyan sa loob yung motor, baka sa ano, yung takbuhan, maiwan. Kaya mas minabuti namin mga tol na doon namin iniwan sa may highway. Doon din sa ano, kakilala ng papa niya. Iniwan namin doon ang motor para kung sa takbuhan, kuha namin kaysa kung dadalhin namin dito sa loob. Tapos hindi makaarangkada dito kasi maputik. Uh, kawawa, ano, uh, apsan ng kalaban. Uh, tuloy man mga tol. Masid muna tayo mga tol. Tara, dito kami. Tara.
Diyan po yung ano namin mga tol. Yan po. Para malap, ah, medyo malapit na po kami ng kaunti mga tol. Kasi kanina mga tol, may asong tumatahol. Buti na lang ah, mabilis na ano ng aso.
Plano to ani. Di ta mo sulod.
Kung di siya tagsulod, basta may surprise, makuan ta ba? Ma mapo ni magduha ta grupo. Ako diri sa likod, ikaw sa tubangan, saman. Sud kayo og dungan na nato, basig duha ta madakpan no nani. Oh. Sila gubo, sila bukbok sa sulod. So ito mga tol, nakikiramdam lang muna kami, saka nagmasid-masid. Kasi patuloy pa rin yung ano. Pero dito na side mga tol is wala namang bandido. Kaya nakapagmasid kami, nakapagtago. Sana magtagumpay tayo sa mission natin. Kawawa yung papa mo. Tingnan mga tol. Diyan ang yung daan. Dito kami galing mga tol. Kami galing.
Diyan po yung ano namin, oh, bahay. Hindi lang makita kasi sobrang kapal ng damo mga tol. Sobrang kapal ng mga kakahuyan.
Ah, grabe lamok diri niyo eh. Madinggi masurtaan eh. Si tayo doon. Pati tayo pati. Ha! Pasensya na sa kumakain dyan. Inuubo tayo. Kasi sino walang tulog pupunta dito mga tol. Walang tulog. Saka one day one eight lang tayo mga tol. Kawawa na sa awa ng Panginoon mga tol. Nakasurvive pa naman. Grabe na ako mga tol. Masid-masid muna tayo mga tol. Hindi tayo lulusog.
Doon banda, may ano, may narinig akong manok, may bahay doon.
Oo.
Kapitbahay nila, malayo. Malayo pa.
Malayo-layo ba yun?
Oh. Manok na narinig. So, kailangan hindi tayo mapuputok ng baril para hindi tayo mabulabog. Doon banda mga tol, may bahay. Sabi ni Elektra. Kaya masid-masid na muna kami mga tol. Talagang hindi tayo lulusob bigla para hindi naman tayo makawawa. Pag lulusob tayo nang wala sa plano, tayo yung makawawa. So yun ang plano natin ha. Magdalawang grupo tayo. Kasi dalawa tayo. Sabay tayong aabante sa kuan ka, sa harapan, sa likuran ako. Kasi mahirap yung magsabay tayo. Dalawa tayong madakip. Hindi natin alam kung ilan ang tao dyan sa loob.
Parang may nag-uusap mga tol.
Ano?